Dito lang makikita mo na hindi siya nanghihingi ng abuloy para sa gawain pag nangangaral si Pablo. Kasi nga, gumugugol siya ng sariling paggugol. Kaya nga kita nyo, naisumbat niya sa mga taga-Korinto. Nasabi niya ito. Sabi niya sa 2 Korinto 11:7. Ito ang sinasabi. Ang sabi rito, ako nga bagay nagkasala sa pagpapakababa ko sa aking sarili upang kayo'y mangataas dahil sa ipinangaral ko sa inyo na walang bayad ang ebanghelyo ng Diyos. Nangangaral si Pablo, ipinangangaral niya yung ebanghelyo ng walang bayad. O di wala siyang tinatanggap, di ba? Hindi niya sinisingil ang miyembro doon. Eh kaya lang, sa paglipas ng panahon dito sa atin iba nangyari eh. Nagkaroon sila ng mga, o nag-umpisa lang naman yan mga kapatid, nung bago kong anib, ang hinihingi lang talaga dyan, unang araw ng sanglinggo. Yun lang, dun lang talaga nag-aabuloy. Ngayon, ang pasalamat naman kasi nun, once a year eh. Hanggang sa naging once a month. O, eh di sabihin, kung mag-abuloyan man ng pasalamat, eh once a month lang yun. Di ba? O, once a year o once a month lang. Aba, naging linggo-linggo pasalamat. Pagkatapos, Sabado ng gabi, pagkakatipon, pagsamba, kinalingguhan, pasalamat. May abuloyan na ng Sabado ng gabi. Dahil linggo rin yun eh, di ba? Sa Biblia, yung Sabado ng gabi, linggo na yun. O di, may pagsamba ng Sabado ng gabi dahil linggo na yun. Pag kinabukasan, dadalo ka sa pasalamat, linggo pa rin yun. Mapapansin mo, may abuloyan na ng Sabado ng gabi, may abuloyan pa rin ng linggo ng pasalamat. Para bagang may tawag dun eh, para kang nagtatanga-tangahan na yun din naman yun. Kuha niyo mga kapatid? Yun din naman yun eh. Abuloy, abuloy. Para saan? Sa gawain. Di ba? O porke magkaiba lang nagawa na gampanin, pasalamat at saka na pagsamba. Tapos may kanya-kanyang abuloyan pa doon. Eh, isa lang naman ang goal, abuloy sa gawain, pinaghiwalay niyo pa. O hinati niyo pa, ganun ba yun? Di ba parang nag-uutuan lang?
Yun ang problema eh. Pagka pera na usapan, di ba? Stricto na sa pera. Talagang kailangan bawat pagkakatipon may perang papasok sa pangangasiwa. Ganun ang nangyari. O di nagtagal ano na, mga kapatid. Di ba? Nadagdagan na. Pati prayer meeting may mga kinokolekta na. O. Paglipas ng panahon, nagbababa na ng mga paninda. Pati paninda sa mga lokal, kinuha na ng sentral yan. Dati, mga lokal lang ang nagbebenta. O kaya, zona o distrito lang nagbebenta. Ang ginawa, kinuha na ng pang-sentral. Sila na nagbababa ng mga paninda sa mga lokal. Pagkatapos, pati division, nakilahok na rin. Nagbababa na rin ng mga food supplement, no? Kung ano ng mga paninda. Tapos, ayan na, mga mineral water, yung Marcid Blue, andyan na yung hydrogen water, lahat ng yan, aakyat yung pera doon sa pangasiwaan. Lahat puro pera ang nangyari, lahat puro hingian, bukod pa yung abuluyan, bukod pa yung mga emergency, mga kapatid. Alam niyo naman po yung emergency, di ba? Yan yung kami pagka halimbawa, pag Friday na, may ano, bago mag-Friday, oh, may emergency daw, kailangan daw ni Bad Eli ng ganito. Oh, ganito, may tatalbog daw si Bad Eli cheque na ganito, 2 million, kaya kailangan makapag-produce tayo ng pera. Eh, panawagan natin sa mga kapatid o magtatawag tayo sa mga kapatid, panghingi natin ng tulong, may emergency. Eh, yung mga ganun dati, ano lang yan, mga once in a blue moon o kaya once a month. Aba, di nagtagal, every week na lang meron na ring emergency. No? Ipinanghihingi na rin yung emergency, kung ano ng mga emergency. Nawili, nasanay. Di ba, mga kapatid? Pero kung titingnan mo kay Pablo, wala siyang inihingi ganon. Yung parang nga sa sarili niya, hindi niya nga inihingi. Alam niyo kung ano lang ang hiningi ni Pablo, mga kapatid? Kung kailan lang nagkaroon ng lakas ng loob si Pablo manghingi sa miyembro. Alam niyo po kung kailan? O basa. Sa unang Korinto 16:1 hanggang 3. Ito sinasabi niya. Ngayon, tungkol sa ambagan sa mga banal, gawin din naman ninyong gaya ng iniutos ko sa mga iglesia ng Galacia. Ano yon? Sabi niya, tuwing unang araw ng sanglinggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod na magsimpan ayon sa kanyang iginiginhawa upang huwag nang gumawa ng mga ambagan sa pagparian ko. Tuloy. At pagdating ko, ang sino mang inyong mamagalingin ay sila ang aking susuguin na may mga sulat upang makapagdala ng inyong abuloy sa Jerusalem. Para saan yung ipinanghingi ni Pablo? Hindi para sa sarili niya yon. Para yun sa mga banal na nasa Jerusalem.
Yan ang dapat nating makita. Ano ba yung mga banal na nasa Jerusalem, mga kapatid? O basahin natin, badlay singit natin para makita natin kung ano yung mga banal na nasa Jerusalem na yan. Sa 15 ng Roma, versikulo 22 yata o 23. Sapagkat minagaling ng Macedonia at ng Akaya na gumawa ng isang ambagang laan sa mga dukha, sa mga banal na nasa Jerusalem. Kita nyo? Dukha! No? Dukha sa mga banal na nasa Jerusalem. O di mahihirap pala yon. Kaya pala ipinanghingi ni Pablo sa mga miyembro doon sa Galacia, no, sa Corinto, sa Macedonia, nanghingi siya ng tulong para dalhan ng tulong itong mga dukha na mga banal na nasa Jerusalem. O, iyan ba sasabihin mo, gawain? Are? Aber mga kapatid, gawain ba yan? Dukha nga eh. Di, ibig sabihin, ito yung mga kapatid na mahihirap na no, walang makain, kinakapos. O, pinadala ng tulong nila Pablo. Yun ang ipinanghingi niya, pero manghingi siya para sa sarili niya o para sa gawain niyang pangangaral, hindi niya ginawa yon. Yan ang iminamali sa ating panahon. Yan ang inaabuso yung paggamit dun sa salitang gawain, nagsinangkalan para ipanghingi ng abuloy sa mga miyembro, which is wrong, mga kapatid. Ang abuloy dapat, abuloy para sa mga banal, sa mga dukha.